Ayan yung mga tanawin dito. Is dagat na siya. Tapos aakyat tayo. Ay ginagawa po. Yan yung Monte Maria. Ay pa yung glass bridge. Ginagawa pa. Ah, okay na ata yan ah.
Pero, hindi, mga December pa.
Hindi pa binubuksan.
Mga December pa yan.
Yo. Akyat tayo. So under construction pa talaga yung iba. <laughs>
Puta, sira ang sapatos ko.
Ha?
Sira ang sapatos ko.
Pangkuan talaga yan ah. Pang luggage pa. Uy. Yan yun.
Sira.
Yan, dito tayo sa taas. Patatlong floor na rin. So, under construction. Mga bok. Ayan. Ayan tayo sa terrace. Sa rooftop. Ayan o. Ay. Ay, surag po. Sorry, sorry. <laughs> Pre. Surag daw, surag. <laughs> Ayan na rin.
Ayan.
Ayan, magsusurag tayo mga bok.
Ah.
So, kailangan palang naka-surag.
Kailangan may sapin.
Ayan. Sabihin niyo sa glass walk.
Para doon sa glass eh, ano.
Sa mga naman dumihan. Ayan, si ma'am. Ah, may duyan. Ayun. Ayun pala siya, oh. Hindi naman. Nakakatakot eh. Yan. Ay, ito na. May duyan. May duyan. <laughs> May duyan mga bok. Yan, si Toto. Shout out. <laughs> Yan, may picture taking pala dito. Yan. Dito ba rin picture?
Galing Caticlan kagabi pa yan eh. Anong oras na oh?
Yan? Di ako ano yan? Tugo?
Hindi, anong oras na?
Yan na yung tao. Linggo kasi ngayon eh. Ayan o.
Kalimutan ko.
Yung linggo ngayon, linggo. Yan. Sulit ah. Daming riders oh. Pwede pala mag-parking dito eh. Ayan yung Monte Maria. Yung tao. Wait lang.
China nga. <laughs> China nga. <laughs> Walang daga. China. <laughs>
Kuha ko kaya sa picture kanina pag ano ba?
Oo.
Nagbitaw ako doon eh.
Kuha yun, kuha.
Saan kaya? Saan kaya ma-upload 'yun?
Ha?
Ano?
Anong saan ma-upload?
Yung
<laughs> Wala mang sa akin mo makikita yun.
hindi, yung kanina.
Lin.
Yung pagkakita natin, di ba may nagpipicture doon?
Ay, oo. Yun nga ang masaklap doon. Sabi ko nga gano'n, no? <laughs> Eh, wala eh. <laughs> Eh, kaso, <laughs> walang angkas na.
Walang angkas eh.
Ayun, mga ano. Ano kaya to? Ano kaya yan, oh? Ganyan.
Ano lang yan?
Design. Kainan. Pagdating ng araw.
Oo, para dyan ka magtambay pag ano. Yan yung sasakyan. Yan yung sasakyan mo pupunta China.
<laughs> Sasakyan.
Lilipad dyan.
Ha?
Lilipad dyan. Pag sumakay dyan.
Na. Oh. <laughs> Delikado. Yan, nandito nga tayo sa taas. Ang dami. Dami. Ayan, nandito tayo sa taas. Daming tao. Sa loob ng simbahan. Yeah. Oh, yung robot oh. Robot, yung robot. <laughs> Yeah. Nice Toto. Nice Toto.
Alanganin to, likod eh.
<laughs>
Alanganin, likod. Dapat harap.
Kaya nga, dapat.
Kulang na lang bituin.
Ayan yung isa sa amin, kailan mahulog yung buwan. Abat, kalahati na yung buwan.
Ba't kalahati na buwan sa kalahati niyan?
<laughs> Di buo. <laughs>